Hello guys, Jvec Autoworks po again, ano? Guys, meron po tayong topic ngayong araw na to, no? Regarding po sa transmission, okay? Manual transmission, automatic transmission. Guys, ang pag-aaralan natin ay ano-ano yung uri ng mga transmission na meron kayo. At the same time, ano dapat yung mga langis na dapat nyo gawin. At ano yung mga bagay-bagay na dapat yung tandaan pagdating sa transmission. Okay? So ngayon guys, unahin muna natin itong manual transmission. Okay. O nga pala guys, itong video na to kaya ako ginawa, no? Eh, si Sir Ervin Lim, no? Nag-release siya about dito sa transmission natin. Eh, sabi niya, sana mabigyan daw ng paliwanag or paano daw magpalit ng GearOil ang mga manual transmission. Kasi yung iba daw hindi makapagpalit ng GearOil kasi gusto daw ibaba yung transmission. Guys, hindi po. Lagi niyong tatandaan na ang isang bagay na merong salinan ay lagi yang may tanggalan, no? Ulitin ko, pag ang transmission mo ay pwede mong salinan, okay, meron din yung daan para bawasan o tanggalan kung ano yung inilagay mo doon sa transmission na yun, no? So ngayon guys, ang tawag dito sa manual transmission na to, okay, Intelligence Manual Transmission. Yan po yung manual transmission natin. Actually, pinaka-complicated lang, eh. Pero yun talaga ang tamang term, no? Intelligence Manual Transmission, no? Ito naman, ang tawag dito, well, as usual, automatic transmission. Yun naman talagang alam ng lahat eh. Manual, automatic. Pero ang tawag dito guys, automatic na transmission na to, torque converter automatic transmission, okay? Meron pa tayong tinatawag na CVT at meron tayong tinatawag na dual clutch. Pagpasensyahan nyo na guys at wala po akong CVT rito sa ngayon. At wala rin ako mapakita sa inyo na dual clutch, no? Ang meron lang ako available guys, ito nga, itong manual, intelligence manual transmission natin. At the same time, itong torque converter na automatic natin, no? Ito lang kasi ang meron tayo. Ngayon guys, proceed tayo dun sa concern ni Sir Ervin Lim. Paano daw magpalit ng GearOil, no? Ang mga manual transmission. Guys, eto. Okay. Pag maglalagay kayo guys ng GearOil, no? Kung pwede kayo sa speed sensor maglagay. Okay, pwede kayo maglagay dyan ng GearOil. Ngayon, kung tatanggalin nyo naman siya, let's say magpapalit kayo ng GearOil. Itong drain plug na to, 24 mm to. Okay, ito po.
Natatanggal yan guys. Okay? Diyan nyo padaanin, no? Diyan nyo drain. Para makita nyo guys, na tama yung sinasabi ko at di tayo, no? Bubuhos ako ng gear oil, ah. Okay. Kita nyo guys, tumapon doon. Okay? Kasi yan po talaga ang daanan ng gear oil kapag magda-drain kayo. Okay? Hindi nyo kailangan ibaba yung transmission natin para lang magpalit ng gear oil. Pero guys, kapag nagpalit ka kasi ng lining, halimbawa nagpalit ka ng lining, ng pressure plate, clutch bearing, no? Isabay nyo na yung gear oil natin. Okay? Para kahit pa paano naman, yung nasa loob niya, yung nagpapagana sa kanya, yung mga gearings niya, eh, malubricant ng maayos, no? Guys, ang gear oil ng transmission natin, ng manual transmission, kasama po yan sa preventive maintenance, no? Hindi lang yan kung kailan nyo gustong palitan. May lifespan din po yan, no? Ang pagpapalit naman ng gear oil guys, depende kung anong ginagamit yung gear oil, no? Iba-iba yan. Ako kasi usually nagpapalit ako every time na magpapalit ako ng lining. Yun po lagi yan. Tuwing magpapalit ako ng lining, lagi kasabay yung gear oil. Hindi naman to yung halimbawa buo pa yung ano, hindi pa buo, hindi pa sira yung lining natin, yung ano kaya, release bearing, ano kaya, pressure plate, eh papalit ka na ng gear oil. Depende sa inyo yan, no? Pero kung isasabay mo lang siya guys sa pagpapalit ng mga component natin, no? Sabay mo na yon. Sa magkano lang ang gear oil, no? Ulitin ko ha, pag maglalagay, pwede kayo sa speed sensor natin. Doon nyo lagyan ng gear oil. Pag magda-drain, dito sa ilalim, makikita nyo 24 mm na tornilyo guys. Ito yung drain plug natin, no? So, ayan. Dito naman guys, hindi naman ito masyadong maselan. Pero syempre, kasama to sa maintenance natin. Now, dito naman tayo sa automatic transmission. Okay. Sa automatic transmission guys, okay. Depende sa manufacturer kasi. Meron kasing mga sasakyan na kailangan kung ano yung required na ATF, doon ka lamang. Okay. Pero sa ngayon kasi itong pag-usapan natin transmission natin, ito Mitsubishi kasi ito. Ang Mitsubishi ginagamit niya SP3, no? Na langis. So ngayon guys, kung gusto niyo sumunod sa manual niyo, pwede naman. Kung ayaw niyo naman, basta hindi nagkakalayo dun sa specs ng ATF na kailangan ng transmission, pwede naman, no? Ako kasi personally, kapag wala akong makuha na SP3, ang ginagamit ko, Daihatsu 3. Okay?
Ito guys, madaming factor to, no? Kailangan talaga magpalit ng ATF every 3,000, 6,000, depende. Depende sa inyo yan. 30,000 pala, I mean, 30,000 o 6,000. Depende guys sa tinakbo, no? At saka depende sa langis. Okay? Pagkatapos yun guys, pag nagpalit kayo ng langis ng ATF, laging kasama ang filter, no? Merong mga transmission na deroscas, yung nasa ibabaw, meron naman nasa gilid, at yung iba naman nasa loob ng crankcase, no? So ngayon guys, yun po yung pagpapalit ng ATF tsaka ng filter. Okay. Dito, siguro next time natin pag-usapan about anong trabaho ng inhibitor. Okay? Kasi ang concern lang ni Sir Irvin, eh, paano talaga magpalit ng gear oil sa mga manual. Eh, sa ngayon guys, ito, next videos ko guys, tuturo ko sa inyo o ano yung trabaho ng bawat pyesa ng transmission nyo. Especially dito sa automatic na to. Subscribe kayo guys kasi madami kayong matututunan dito. Okay? Sana may matutunan kayo sa videos natin kahit paano, no? Pero sigurado ako guys, panoorin nyo yung video na to usually. Sa next video na to kasi ituturo ko sa inyo kung ano yung mga trabaho ng sensor na to, inhibitor na to, valve body na ito, yung trabaho ng torque, no? Para hindi ko kayo bili ng bili ng pyesa na hindi naman talaga yun ang sira, no? Yun lang guys, Sir Irvin Lim, sana may makuha kang idea, no? Kapag maglalagay po kayo ng gear oil dito sa speed sensor natin, pag magtatanggal po kayo dito sa ilalim, no? May makikita po kayo na 24 mm, diyan po ang drain plug niyan ng manual, no? Sa matic naman, same, still the same. Pag maglalagay kayo ng ATF, dito sa may dipstick, no? Tapos kapag magde-drain kayo, nasa ilalim ng crankcase yan. Dalawa ang tanggalan ng matic. Kapag nasira yung sa crankcase, pwede sa gilid, dito rin. Okay, meron din dito niyan. So ayun guys, sana nasagot ko yung concern ni Sir Irvin Lim, and hopefully may natutunan po yung mga manual users natin kung paano magpalit ng gear oil, no? Ulit, maraming maraming salamat po. Jvec Autoworks.